God, he's gorgeous. He's still so darn gorgeous. Hindi na mabilang ni Ranice kung ilang ulit niyang naisip iyon sa ilang ulit na pagkikita nila ni Deelan. Hindi maaaring hindi sila magkita nito dahil kasama pa rin ito sa negosyo. Noong nakaraang buwan pa ay naibigay na nito sa kanya ang annulment paper. Kaya lamang ay hindi siya kumikilos upang maiakyat na iyon sa husgado. Siya ang may lakas ng loob na sabihin dito magpa-annul na sila. Ngunit siya naman ang ayaw ngayon. Nawala na ang pagmamataas niya. Nanaig ang pagmamahal niya rito. The annulment was so very final. Ang sabi sa kanya ng abogado nito ay wala na raw siyang makukuha kay Deelan. Kung tutuusin ay hindi totoo yun, sapagkat ang lahat ng kailangan niya rito para sa negosyo ay nakuha na niya. Isa pa, nagtanong din siya sa kanyang abogado. Maaari daw niyang ilaban ang bagay na yun sapagkat wala silang prenup ni Deelan. Pero hindi na mahalaga sa kanya ang pera. Ang mahalaga sa kanya ay si Deelan mismo. Pero parang ang layo-layo na nito sa kanya. Ni hindi ito sumusulyap sa kanya at kahit gustong-gusto niyang titigan ito, ay hindi niya magawa sa pangambang mahimigan nito ang damdamin niya. But there was one time when she caught him looking at her intently. Iyon nga lang, hindi niya alam kung ano ang tumatakbo sa isip nito habang nakatitig ito sa kanya. Nangungulila rin kaya ito sa kanya? Hinahanap-hanap kaya siya nito? Ah, bakit pa ba siya nagtatanong kung alam na niya ang sagot? Malamang na hindi na siya naalala nito, lalo na at balita niyang mayroon na itong ibinabahay ngayon. Makailang ulit na ginusto niyang tanungin ito tungkol sa babae na iyon, ngunit wala siyang lakas ng loob. Baka sabihin pa nitong ano ang pakialam niya sa personal na buhay nito. Baka sabihin pa nitong hinahayaan naman siya nito sa nobyo niyang si Inigo, na sa totoo lang ay isang kaibigan lang sa kanya hanggang ngayon. Naging matapat siya rito. Sinabi niya ritong hindi sila maaaring magnobyo dahil may asawa pa siya, kasal pa siya. Pero mukhang naunawaan naman siya ng lalaki. Hanggang ngayon ay lumalabas-labas sila, kaya lamang ay kadalasang may kasama silang iba. Kung hindi si Natalie, ay ang babaeng kapatid ni Inigo na kasundo rin niya. Iniisip pa niya ang tungkol sa annulment nila ni Deelan. Malamang na amagi na ang mga papeles sa kanya. She couldn't bring herself to sign it. Ilang ulit na siyang nagtangka, hindi talaga niya magawa. Parang kutsilyo ang mga papel na hihiwa sa balat niya kapag inilapat niya ang kamay sa mga iyon. Sa meeting ay tahimik lamang siya. Lihim na sinusulyapan ni si Deelan na nasa tapat niya. Natitension siya. Ayaw na ayaw niyang dumalo sa mga meetings dahil doon. Kasabay ng pagnanais niyang makita uli ito. Parating sinisiguro niyang maganda siya sa tuwing alam niyang magkikita sila. Kahit alam niyang hindi siya papansin nito, ay nagpapaganda siya ng husto. Hiling niyang maisip nito kung ano ang nawala rito nang mawala siya rito.
Nang matapos ang meeting ay nagpahuli siya. Nahuli rin si Deelan dahil mukhang may inaayos pa ito sa laptop nito. Deelan. Yes, hindi siya nilingon nito. Where are the annulment papers? They're still with me. Why? Noon siya hinarap nito. You asked for an annulment. It's not like I'm the only one who wanted one. That's beside the point. Ipa-file ko na. Dahil pakakasalan mo ng bagong babae mo. Hindi niya maiwasang sabihin iyon. Gusto niyang malaman ang lahat mula mismo rito. I don't know what you're talking about. O baka natatakot ka lang na kausapin ko na naman ang babae mo. Kasi sa pagkakaalam ko, maid lang siya dati. Am I right? Mukhang napikon ito. Bakit ganyan ka magsalita, Ranice? Masyado kang mataas. Your heart, I insulted your concubine. Hiwalay na tayo. She's still a concubine. We're still married. And I'm not giving you an annulment. Biglang lumabas iyon sa kanyang bibig. Maybe she was not thinking of still thinking about the annulment. She had made up her mind. Pero ikaw ang humingi ng annulment. Yeah, well, I changed my mind. Why? Because I love you. Because you're giving me needle. I see. Bahagyang tumango ito. Talk to my lawyer. I have nothing more to say to you. Iniligpit nito ang mga gamit nito. Halatang nagalit sa kanya. At napalunok siya. Gusto sana niyang bawiin ang sinabi niya ngunit hindi niya magawa. Hanggang sa lumabas na ito ng pinto. Are you going to your work? She's better than me because she cost efficient. Lover and maid at the same time. Alam niyang mali ang mga lumalabas sa bibig niya. Pride niya ang umiyak at nasasaktan sa lahat ng ginawa nito. At iyon din ang nagsasalita ngayon. No, she's a better person because she doesn't call anyone names. That's probably because her vocabulary is limited. Umiling ito, tila dismayado sa isang batang paslit. You're worse than I thought. No, you are worse than I thought. First a gold digger, now a maid. Better than a wife like you. Ang sakit-sakit na marinig yun mula rito. Hinayaan na niyang umalis ito. Ang sakit-sakit sa dibdib niya na hindi na niya magawa pang magsalita. My God, he's showing her off around town, even to this kind of party. Ang kapal ng mukha ng babaeng ito. Gigil na gigil si Ranice sa eksenang nakikita niya. Si Deelan kausap ang maid cum lover nito. Alam na alam na ng buong bansa ang ginagawa ng asawa niya. Alam na rin niya ang istorya ng mga ito. Pinapaaral, ibinahay at ginawang assistant ni Deelan ang maid. Napakaswerte ng babae. At ayun, mukhang lantad na talaga ang dalawa. Mula nang malaman niya ang lahat ng tungkol sa babae, ay isinumbong niya iyon kay Natalie na para bang may magagawa sa sitwasyon ng kaibigan niya.
Ganun pa man, kilala niya si Natalie. Hindi ito makakapayag na hindi siya makaganti sa pamamaraan nito. Makailang ulit na inaway nito si Penpen, ang maswerteng maid, pero mukhang walang epekto. Tila lalong lumalakas ang loob nito. At siya ay ngitngit na ngitngit sa lahat ng pangyayari. May isang pagtitipon siya ngayon kasama si Natalie. Sinamahan siya nito. Caucus iyon ng isang negosyanteng nagpasyang tumakbo sa Senado. Dahil nasa business community na rin siya kaya dumalo siya. Besides, she had a suspicious Deelan would be there and she missed him terribly. Pero yun pa pala ang maaabutan nito. Kasama nito ang babae nito. Bakit naglakas loob itong isama ang babae? Hindi lamang ba pumasok sa isip nito na maaaring naroon siya? Ibig ba talaga itong lalo siyang mapahiya sa mga tao? Kailan ba titigil ang lalaking ito na saktan siya? Lalo tuloy ayaw niyang bigyan ito ng annulment dahil sa ginagawa nito. Magdusa itong nakatali sa kanya. Humanap na siya ng mas mahusay na abogado upang masigurong mahihirapan ang lalaking ito. Hindi niya matatanggap na annulled sila at pagkatapos ay masaya ito sa babae nito. Salbahe nga siguro siya, pero sadyang hindi siya matahimik. Hindi niya magawang magbigay. Look at them. Just look at them. Sulsul pa sa kanya ni Natalie na para bang hindi niya nakikita ang asawa niya at ang babaeng itong mukhang maligayang maligayang nagkukwentuhan. Ano? Hahayaan mo na lang ba? Do something. I know you want to. Should I really? Of course. Sumusobra na si Deelan. Kailangan niyang malaman na hindi ka basta tatahimik na lang habang inidisplay niya sa lahat ang babae niya, no? Nagbigay iyon sa kanya ng tapang. Oo nga naman, kailangan niyang ipaalala sa asawa niya kaya pa rin itong siyang irespeto. Nilapitan niya ang dalawa. Dylan's eyes went towards her direction, but she was not sure if he was her. Baka hindi sapagkat sukat hinalikan nito ang mga labi ng kabit nito. Oh, she's so red and charged. Gustong-gusto niyang sabunutan ang babae. Ngunit nagtimpi pa rin siya. Hindi siya ganoon ka-cheap. Pero nakatikim ito ng maanghang na salita kapag hindi pa siya tumama rito ay labis na ang kakapalan ng mukha nito. You bitch, ang kapal ng mukha mong makipaghalikan dito sa asawa ko. Ina, pinahiram ko na nga siya sa'yo. Ipinapahiya mo pa ako sa lahat. Enough, Ranice, saway sa kanya ni Deelan na lalong nakapagpainit ng ulo niya. No, I've had it with this bitch. Sabihin mo na agad kung ano lang ang gusto mo sa asawa ko. At pwede bang mahiya ka sa balat mo? At huwag ka nang sumama sa kung saan saang lakad niya. Sino ka ba? Do you know how to take care of my man, you bitch? He's mine, you hear? Mine, wala kang karapatan. Ang kapal-kapal ng mukha mo. Penny, come with me, biglang sabi ng isang lalaki. Nakilala niya ito, si Martin Cuervo. Hinagip nito ang kamay ni Penpen na mukhang natulala sa kanya at mabuti lang naman, dapat lang natabla na ito. You're not taking her anywhere, ani Deelan kay Martin. Oh yeah, ani Martin, mukhang nagalit sa asawa nila. Inundayan ito ng suntok ni Martin. Napatili siya at kay Martin naman nagalit. How dare you?
Sumingit na sa eksena ang ama ni Martin. Ayaw nitong pasamahin sa mga ito si Penpen ngunit mapilit si Martin. "Dylan, aayusin ko ito," ani Penpen kay Deelan, saka sumama kay Martin. She was stunned. Ano ang kinalaman ni Martin sa lahat ng iyon? Mukhang muling malaking pagkakamali ang nagawa ni Deelan sa pagpili ng babae. Bagaman nagtaka si Yang, hindi na ito sumunod sa dalawa. Nagdurugo ang gilid ng mata nito. Inilabas kagad niya ang panyo niya upang idiin doon. "Look at what happens when you sleep around," sermon niya rito habang inaasikaso ito. Hindi niya matiis na hindi gawin iyon kahit nagagalit pa rin siya rito. Bakit nagalit-galit ka sa kanya? Alam mo kung bakit? Hindi, dahil sa pagkakaalam ko. Kaya lang ayaw mong bigyan ako ng annulment ay dahil wala akong ibibigay sa'yo. Just shut up. Wika niyang isinama na ito sa kotse niya. Habang nagmamaneho siya ay tahimik lang ito. Tahimik din siya. Bahagyang kabado. Malinaw kaagad sa kanya ang punto nito. Oo nga naman. Bakit siya mang-aaway sa simpleng dahilang ibinigay niya rito? Buwisit kasi si Natalie. Sulsol ng sulsol. Gatong ng gatong sa nag-uumapaw ng pagkainis niya at sama ng loob. Nang makarating sa condo unit niya ay ginamot kaagad niya ito. Hindi naman malala ang sugat nito. Nag-overreact lang siya. May kaunting-kaunting sugat lang ito sa gilid ng mata. It's just a baby, gosh. Bakit hindi ka matahimik? Just go home. Pag-iwas niyang nagtungo na sa pinto. Nilakihan niya ang awang niyon. You can leave now. Naglakad ito patungo sa kanya. Ang akala niya ay lalabas.